Ang lakas po ng ulan. Kala nyo walang ulan sa Saudi ha. Dito lakas oh. <laughs> Ayan na ayan. Lakas ng ulan. Kita natin ang Sands Supermarket. Ito lang yan mga kabayan sa Batha, Riyadh. Ngayon, wala akong maparkingan. Iikot ako. Mga kabayan, nakatambay oh. Ah, lakas ng ulan ngayon ah. Ayan ang mga kasol. Ang lakas ng ulan dito sa Riyadh. Sa Batha ito, eh, sa Batha. Ikot tayo, walang maparkingan. Ang lakas ng ulan, grabe. Aba, mahina dito ang ulan. Ah. Doon lang sa loob ah. <laughs> Ikot tayo, doon na lang ako magparking sa ano, sa Nisto o kaya sa Infinix. Sa basement lang magparking. Grabe, ang lakas eh.